DQRP Radyo Pilipinas!
Handang magbigay ng mga detalyadong balita kahit saan man sa Pilipinas. Magandang araw, Pilipinas! Magandang araw, General Trias! Ako ang inyong kabarkada na si Elizardo na nagsasabing basta may isyu kayong hindi maintindihan, ako'y narito handang magbigay linaw.
Ate Ria nyo naman ay narito rin para sa mga latest happening na aking isi-share sa inyo ngayong araw.
At ako naman ang kabarkada nyo na si Nigel na laging kasama sa kahit saan man at sa kahit anumang bagay. At kayo'y nakikinig na sa nangungunang programa sa radyo. Ito ang
Barkada Balita! Ayon sa DepEd Order Number 45 S 2008, hindi na required ang uniforme sa school, pero may mga patakaran pa rin sa kung anong damit ang okay. Kailangan pa rin maayos at disente ang kasuotan ng mga estudyante.
Oo, Elizardo. At sa DepEd Order Number 46 S 2008, bawal na ang sobrang maiikli at sleeveless na damit. Hindi lang ito para magmukhang maganda, kundi para na rin ito magpakita ng respeto sa paaralan.
Ang buhay parang damit lang. Hindi kailangan magmukhang mamahalin, basta't ayos at disente. Huwag mong hayaan na magulo ka kung hindi ka pa handa.
Uy, sino siya? Ang lakas ng dating, ang lakas ng dating, ang lakas ng ganyan. Uy, sino siya? Pag nakitang gumiling talagang manggigil.
Pwede, pero para sa akin hindi naman ibig sabihin na kailangan mamahalin na sobrang formal ang damit. Basta't hindi nakakahiya at komportable ka, okay na. Hindi kailangan na branded para magmukhang handa sa klase.
Oo, Nigel, sa aking pananaw, hindi naman yun ang point. Ang mahalaga ay magmukhang disente at handa para matuto.
Sa tingin ko naman, hindi dapat magkakompetensya kung sino man ang pinakamagandang damit. Ang importante ay maayos na pananamit at hindi nakakasagabal sa iyong pag-aaral.
Kaya nga, laging tandaan mga kabarkada, ang tamang kasuotan ay hindi lang tungkol sa itsura. Ang pinakaimportante ay magpakita tayo ng respeto sa ating sarili at sa ibang tao sa paaralan.
Hanggang sa susunod mga kabarkada, kami ang inyong mga reporters handang magbigay ng mga detalyadong balita saan man sa Pilipinas.
Sino siya? Ang bangis niyang gumiling, ang bangis niyang gumiling, ang bangis niya.